Ayan si Waki oh. So ito nga pala yung kuha natin mga idol. Bumili ako ng isda. Papakain natin kay Waki, kay bagwis, tsaka kay Musang. Try na. Magandang araw sa inyo mga idol. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout sa 45,000 subscriber natin ngayon mga idol. Nasa 45,000 na tayo. So thank you sa suporta ninyong lahat. So bali mga idol, papakainin nga pala natin si Waki, si Bagwisto natin, at saka si Musang o Alamid. So mga idol, may nagko-comment kasi hindi daw to musang, alamid daw to. Di ko talaga alam kung musang ba talaga to o alamid. Di ko naman alam yung alamid. Ayan si Waki oh. So ito nga pala yung kuha natin mga idol. Bumili ako ng isda. Papakain natin kay Waki, kay bagwis, tsaka kay Musang. Try natin pakainin ito mga idol. Si Musang o alamid ba to? Basta comment nyo kung ano ba talaga tawag nito mga idol. So ito, bibigyan natin si Waki isa. So ayun na, lumipad na. Binigay ko na kaagad yung isa para hindi na tayo kulitin. So update ko kayo dito sa kuha natin. Kay Musang at Alamid. Musang ba o Alamid ba to? Di ko lang talaga alam kung ano talaga tunay na pangalan nito mga idol. Yan mga idol, binigyan ko pangalawa. Ubos niya agad yung isa. Gutom na din pala. Lagyan na lang natin dito mga idol para pag naubos niya yan. Ayan. Ingay na naman oh. Ayan.
Natakot mga idol. Natakot si alamid natin. Mga idol, ayaw niya ng kuan. Ayaw niya pala ng isda. Basta binagyan ko siya ng isda, ayaw niya. Binigyan ko ng isda, ayaw. So saging na lang, may binili naman akong saging na pinapakain ko sa kanya. Saging, siguradong kumakain ng saging. Tingnan niyo. Oh, galit pa oh.
A few inches later.
Idol, hindi na ako natuloy sa pag-video kanina kasi lakas ng sound doon sa kapitbahay. Kaya di na ako na video na lang. So pinakain ko na si Waki nga pala mga idol, kinulong ko muna. Ayan, kinulong ko. Kasi may binilad kaming isda. So kinulong ko muna kasi kapag nasa labas lang yan, walang matitira sa kuha natin. So ganyan yan pag nakakulong mga idol, kahit kumain na, kahit pinakain mo na, hingi ng hingi ng pagkain. So kung nasa labas lang naman, minsan wala dito. So ubos na pala ni kuan din dito, ni bagwis yung kuan niya, yung pagkain niya, yung linagay natin kuan kanina. Linagay nating isda. Ayan o. Wala na, ubos na yung isda na nilagay natin kanina. Sara natin. Papakainin natin mga idol yung kuan natin, yung musang. Bale mga idol, nasabi ko na sa mga nagko-comment na bawal tong ikulong, pinapataba lang yan mga idol. So naikuan ko na yan sa dinner mga idol. Na ipaalam ko na yan sa dinner. Si Waki walang problema to dito sa akin mga idol. Malaya yan mga idol, kaso nga lang kinulong ko lang ngayon kasi nga yung pasaway. Baka ubusin yung kuan natin, yung ulam natin na ibinilad. Kaya nakakulong lang muna. Pero mamaya kuha na din natin. Kawala na din natin. So ito yung kuha natin. Ayan o, si musang natin. Papakainin natin mga idol. Ayaw niya pala mga idol ng kuan. Ayaw niya ng isda. Pinakain ko kanina ng isda. Ayaw pala nila. Ayan. Pakainin natin.
Hindi ko siya masyadong makuanan mga idol. Hindi ko siya nahawak-hawakan masyado kasi busy ako sa trabaho. May tinatrabaho ko sa palayan kaya hindi ko siya mahawak-hawakan masyado. Dapat nahawak-hawakan siya palagi para madali siyang maamo. Madaling umamo. Saging lang muna pinapakain ko sa kanya kay ito lang yung binili ko pa to kanina dyan sa tindahan. Oh. Ito lang yung madali nating mabili. Di ko alam kung ano pa mga kinakain na nito. Aktibo pala itong mga idol sa gabi kasi kapag gabi tinitingnan ko dito, gising na gising. Yan. Pakainin natin. Mabuti pa yung saging mga idol. Kuan siya sa saging. Gusto niya yung saging kanina, ayaw niya ng kuan, ng isda. Okay. Good job. Madali sanang paamuhin ito mga idol. Kaso nga lang hindi ko nahawak-hawakan mas palagi kasi nga busy sa trabaho. Minsan iniiwanan ko lang siya dito ng pagkain. Tingnan si Waki, grabe ka ko ano. Ganyan yan mga idol pag kinulong, grabe. Hingi ng hingi ng pagkain. Ang ganda na ang kuha niya mga idol, ganda na <laughs> tulugan niya, yan yung tulugan niya sa balde. Ah, dali. Di ko makuan mga idol kung yung pangalan talaga nito. May nagsasabing alamid daw, hindi daw to musang alamid, alamid daw to. Di ko naman alam kung ano yung alamid. Waka-waka natin.
Ang ganda sana kung lagi siyang ganituhin. Nahawak-hawakan. Bali, nilagyan ko pala siya ng mga ng tali mga idol. Kasi gusto ko sanang ilabas. Sa labas ko siya pa kungkuanin. Palakad-lakarin. Hindi naman nangangagat oh. <laughs> Busog ka agad ah. Diyan muna siya mga idol. Huwag na natin isturbin. Bigay dito lang itong saging na to. Mamaya kakainin niya yan. So ayan mga idol, kulong muna to si Waki oh. Oh, mamaya ka na, mamayang hapon. Pwede na itong makalabas. Kasi pasaway ito mga idol kapag nasa labas lang. Kapag may mga binilad tayong tuyo. May papatuyo tayong mga isda, pasaway yan. Pero tapos nang kumain yan mga idol. Ganyan talaga yan kapag nakakulong siya. Ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. So thank you nga pala sa suporta ninyong lahat mga idol. Nasa kuha na tayo, 45,000 subscriber na tayo. At sa mga bagong subscriber pa lang natin mga idol, so pasupport naman mga idol sa aking Facebook page, COPINO Hunt pa din. So nasa kuha na din tayo, 4.8K followers na tayo. So malapit na din natin mahit yung 5,000 followers. So sana ma-unlock na natin yung malak na natin yung 5,000 followers.
Ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. So thank you sa suporta ninyo. At update ko na lang kayo dito sa mga alaga natin. So comment nyo lang kung musang, kung ano ba talaga, musang ba o alamid. Sa di ko kasi alam kung ano yung alamid, di ko rin alam kung ano yung musang. So basta binigay lang to sa akin na sinabi lang na nagtanong siya kung ano daw ang pangalan niyan. Yung sabi nila, Milo daw, Milo. O yung garong. Magkaiba din kasi yung Milo at garong. Sabi naman ni nung pagpamangkin ko na binigyan niya, Milo daw yun, Milo. So di ko naman alam kung ano yung Milo. Akala ko nga musang, mga ganyang klase, musang. Ayun mga idol, thank you.